Welcome to Isla Malaya. Tunay na pahinga, tunay na kalayaan.
Laban na, panibagong araw, panibagong pahinga. Ikaw ba yung uri ng tao na pagod na pagod na? Yung tipong nilamon ka na ng stress at ng lungkot. Yung gustong gusto mo nang makalaya sa sitwasyon mo ngayon. Yung tipong gusto mong tumakas ng panandalian sa iyong mga pinagdadaanan. Narito, hatid namin sa inyo ang isang lugar kung saan ay mararamdaman ninyo ang tunay na pahinga at tunay na kalayaan. Ang lugar na magbabalik sa iyo ng iyong lakas at ang lugar na magpapaalala sa iyo na maigsi lang ang buhay. Kaya naman, lagi mong piliing maging malaya at maging masaya. Isama mo ang mga espesyal na tao sa iyong buhay, ang iyong mga tunay na kaibigan at ang iyong pamilya. Dito ka pumunta sa lugar kung saan ikaw ay sapat. Tara na sa dagat! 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 Panibagong araw, panibagong paglalakbay. Sa kabila ng aming araw-araw na pagpapagal, gusto naming maranasan ang tunay na pahinga at tunay na kalayaan. Kaya naman, agad-agad kaming bumiyahe patungo sa pinakamalapit na dagat dito sa Nueva Ecija. Eto nga't binagtas na namin ang napakagandang bayan ng Gabaldon hanggang sa marating namin ang bayan ng Dingalan dito sa lalawigan ng Aurora. Kahit sino naman siguro sa atin, hindi maitatanggi na nakakasabik pumunta sa dagat. Dahil bukod sa ito ay napakagandang likas na yaman, ay mas kapanapanabik ang inyong bubuing samahan. Kaya naman dito sa barangay ng Aplaya ay agad-agad kaming bumili ng aming mga kakainin. Dito kay Kuya Ricky at Ate Bing kami bumili ng isda. Bumili na nga rin kami ng gulay na perfect combination. Bilang pagpapatuloy ay binagtas na namin ang daan na ito patungo sa Isla Malaya. Pero bago namin marating yon ay kailangan namin daanan ang barangay Butas na Bato. At ilang saglit nga lamang ay narating na namin ang barangay ng Matawe. Sa barangay ngang ito matatagpuan ang islang aming pupuntahan. At metras kami ay lumalapit ay mas lalo kaming nagiging excited. Eh sino ba naman kasi ang may ayaw ng tunay na pahinga at tunay na kalayaan? At eto na, nakita na namin ang signage dito sa highway. Grabe, nalalanghap na namin ang amoy ng dagat. Nang mailagak na nga namin ang aming sasakyan sa parking, ay kailangan namin maglakad ng 2 minuto. Hanggang sa eto na nga, narating na namin ang Isla Malaya. Grabe, napakapayapa ng lugar na ito. Sa layo nga ng aming binyahe ay nagutom na ang mga sisiw. Kaya naman agad-agad kami nagtulong-tulong upang makapagluto. At dahil nasa dagat nga tayo ngayon, masarap ang seafood. Ang kagandahan dito sa Isla Malaya ay meron na silang sari-sari store. Kaya naman hindi na kayo mangangamba sa inyong mga pangunahing pangangailangan. At eto na nga, ihawan na. Ang punong abala nga dyan sa pag-iihaw ay itong si Osep. Napakasipag talaga ng mga sisiw, hindi na kailangang utusan. <laughs> At tulad ng aming nakaugalian pag kami ay nasa dagat, syempre hindi mawawala dyan ang pangmalakasang boodle Ito rin kasi ang sumisimbolo sa aming pagiging isang pamilya. Pero ngayon ay mas naging exciting dahil kasama namin si Kirby. Ang pamilya ni Kirby ang may-ari ng Isla Malaya. Kaya naman buo ang kanyang loob na maipagmalaki ang kanilang napakagandang lugar. Nagpasalamat nga muna kami kay Lord bago namin lantakan itong Boodle Fight. Naniniwala kasi ang aming grupo na mas ramdam ang tunay na pahinga at tunay na kalayaan kapag kasama ang Panginoon. Ay, grabe! Kay sarap ng aming harapan dito. Bukod sa masasarap na ang aming pagkain, ay napakasolid pa ng band. Kasama ko nga pala ngayon ang sisiw na si Pugay, si Pendong, andyan nga rin si Gusion at syempre si Ose. Pagtapos nga namin kumain at makapagpapalpa, ay inaaya na kami ng dagat. Dito nga sa kalayuan ay kitang-kita kung gaano kalakas ang alon. Wala naman tayong dapat ipangamba dahil meron silang lifeguard dito na handa tayong protektahan. Para maipakita ang kabuuan ng Isla Malaya ay nandito si Kirby para samahan tayo. Ang Isla Malaya ay pwedeng day tour at overnight. Meron sila ditong kubo tent na good for 2 persons. Next naman, bagay na bagay to sa mga magjowa. <laughs> Meron din sila ditong mga bahay kubo na pwede ang 2 hanggang 3 katao. Meron silang tinatawag na kabana na pwede ang 2 hanggang 4 na katao. Ito nga kadalasan yung kinukuha ng mga magtotropa. Pwede rin ang magkakapamilya. Kung medyo marami nga kayo, no problem dahil meron silang Casita Family Room. Pwedeng pwede nga matulog dito ang hanggang 10 katao. O diba sulit ang bakasyon dito sa Isla Malaya. Bukod sa magandang tanawin, masayang karanasan, bawing-bawi at panalo pa sa linis at ganda ng pasilidad. At eto na, nagsimula na. Tuloy-tuloy ang saya kasama ang karagatan. Hindi namin palalagpasin to. Dapat kaming makaligo sa napakagandang karagatang Pasipiko. Kay sarap damhin ng hampas ng alon. Tumagal nga ang aming paliligo hanggang gabi. At eto na, nagsalo-salo na kami sa isang masaganang hapunan. Grabe, napakalamig dito. Kinabukasan, kasabay ng pagmulat ng aming mata, ang paglitaw ng napakagandang sikat ng Haring Araw. Hatid nito ang bagong simula at bagong pag-asa. Ito ay nagpapaalala na gaano man kadilim ang iyong pinagdadaanan, may pagkakataon ka pa rin para magsimula. Kaya ikaw, kung kinakain ka ng lungkot at stress, kung napapagod ka na, humanap ka lang ng pagkakataon para makapagpahinga. Tara na dito sa Isla Malaya, kung saan abot kamay mo na ang tunay na pahinga at tunay na kalayaan. Mangyari lamang po na makipag-ugnayan sa official page ng Isla Malaya para sa inyong katanungan. Ito po muli si SK Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur. Shoutout po sa may-ari na si Sir JM at si Ma'am Jen. Maraming salamat din kay Kirby na sinamahan kami ngayong araw. At sa inyo mga kababayan, anuman ang inyong pinagdadaanan, isigaw niyo lang yan ng laban na!